Alvin po?
Yes, ma'am. Nicole po, Nicole.
Opo.
Tara, sakay na. Sakay, ma'am.
Diyan lang sa baba, kuya. Mahal! Mahal! Ang bili mo! Uwi na ako. Bye.
Hindi po po.
Basta kuya yung po. Ano kuya?
Ma'am, sir, ma'am, sino to?
Asawa ko yan.
Ingatan mo asawa ko ah.
Asawa mo?
Asawa ko, kuya. Bakit? Natatakot ka ba sa kanya?
Oo, oh, hindi ko. Ba't, ba't na ngayon mo
Daddy, oh. Mahal, huwag ka naman ganyan.
Hindi ko pinapadapon sa langaw yan. Ingatan mo.
Hindi ko naman pumapadapuan niya. Sakay naman po siya sa motor eh.
Kung magkadikit kayo. Ay, ngayon, mga angkas kayo.
Eh, ma'am,
Kilala ko kayo eh.
Oo, dito lang ako, mahal. Ano ka ba?
Mga galawan yan, kilala ko eh.
Ma'am, asawa niyo talaga to. Nakakatakot naman.
Okay, mabait yan. Ganyan lang talaga yan pag first time nakita.
Sige, sir, huwag kayong mag-alala.
Ingatan mo ah.
Oo, sige, sir, huwag kang mag-alala.
Layo ka, huwag kang didikit dyan.
Ito na nga, mahal, oh. Ikaw naman, talaga.
Mga ganyang galawan. O, ikaw ah.
Ang seloso talaga yan.
May anak na kayo?
Oo, meron.
Nasaan?
Huwag ka na magtanong kung may anak. Ha?
Dad.
Iti, masagot be.
Sige na, pumasok ka na dun.
Sige na, sir. Hindi naman po ako lalaban sa inyo. Nakakatakot kayo.
Ano?
Hindi po ako lalaban.
Ano,
Ingatan mo ha, ingatan mo yung asawa ko ha.
Huwag mo na patulan. Pito na nadali niyan.
Sige po. Talaga, ma'am, sakay na po. Tara.
Huwag mo nang patulan, kuya, ha.
Ingatan mo yan ha.
Opo.
Oo, oo. Yung galawan nyo, kilala ko eh. Titingting ka pa.